Kaya magbibideo tayo ng kung paano malaman yung makapuno na niyog, no? May dalawang buo ditong niyog. Papakita ko sa inyo kung paano malalaman. Ito, ito yung makapuno. Pipitikin ko. Yung tunog niya iba, di ba? Parang pipi. Parang hindi siya malakas. Yung isa, ito, pipitikin ko yung isa. Ito, niyog to, niyog. Matunog siya. Diba? Parang may iba yung tunog. So yun yung pagka, kung paano mo malaman yung makapuno. Pipi, pipi yung tunog, parang walang laman. Yan, ganyan lang. Ganyan lang ang pag ano, makapuno. Tsaka hindi siya kumakalog. Ito hindi din kumakalog. Merong niyog na hindi kumakalog. So ganun lang.